Ang script nitong mama na ito, dalhin sa ombudsman. At alam naman natin ang pagkakatalaga dyan ni Boying as ombudsman. So habulin ng Duterte. Ay, sapul ni Bongbong, ni Bong Go yung Bongbong tuloy. Ni Bong Go yung pinaka buod na nangyayari sa Pilipinas. May script po eh. Alam natin na hindi naman sila seryoso imbestigahan talaga yung mga magnanakaw. Ang gusto lang niyan, ipasa sa mga bubwit, tapos iligtas ang mastermind. Yan po ang script. Kaya ito si Vince Dizon, let's observe this. No? Kasi ito daw ay matino, maayos to. Pero wala rin siyang kwenta, lumayas na siya dyan sa DPWH kung hindi rin matutunton yung mastermind. Kung ito ay magfo-focus lang din sa mga bubwit, eh kasama to sa script. Yan ang script nila eh. Kaya ito, pakinggan nyo yung sinabi ni Bong Go. Pakiusap ko lang. Ayan, nakiusap ha. Oo. Nakiusap. Baka mamaya kasi siga rin to katulad ni ano, ni Taxman. Sino tong si Taxman? Si yung ano? Yung nagpapahirap sa Pilipinas. Nakalimutan. Si Recto, di ba? Nakiusap si Bong Go. Abay, wag daw siyang utusan. Pambihira. Ano mang nangyayari dito sa executive department? Itong sa mga sekretary mo. So, ibig sabihin, wala kayong susundin kung hindi si Marcos lang. Dahil si Marcos ang naglagay sa inyo dyan sa posisyon. So, ikaw ay taong bayan. Being a member ng taong bayan, si Bong Go, eh senador pa yan. 26 million ang boto niyan. May mandato yan. Boses ng taong bayan. Huwag uutusan. Eh, ang ganda ng pagkasabi, pakiusap. Hindi naman siguro siga to si Vince Dizon. Ah, hindi naman siguro mayabang to. Katulad ni Recto. No, ikulong mo talaga ang mga kurakot. Yung totoo. Tumbukin mo na, Bong Go. Yung mastermind ka mo. Yung mga totoong kurakot. Alam kong alam mo gaano katalamak po ang korupsyon ngayon. Alam yan ni Dizon. Alam yan ni Boying. Alam yan ng magkapatid na Remulla. Alam ng ICI kung gaano katalamak. Pero dagdagan ko yung sinabi mo, Bong Go. Alam nila yan kung sino mastermind yan. Sabi nga ni Tiangco, sabi nga rin ni Ni Chavit. Silang mga congressman, alam nila sino mga malaki kinita dyan, alam nila kung sinong kurakot. These people are not stupid. Alam nilang talamak at alam nila kung sino nagpapatakbo ng talamak na yun. Alam nilang talamak ang nakawan at alam nila kung sino yung magnanakaw. Yung mastermind ng magnanakaw. So, idiin mo na, Bong Go. Itulak mo. Kasi parang ito na lang natitirang matino sa secretary. Pagka yan sumayaw-sayaw pa sa tono ng script nila, wala talagang patutunguhan tong bansang Pilipinas. Ayaw talaga nilang ayusin. Pero ito ang hindi madalas nababanggit. Okay, bigyan ko kayo ng konting inside info. Alam natin na diversion nila, di ba? Alam natin, dadalhin yan sa Duterte, diversion nila. Alam din natin na dadalhin yan sa mga bubwit para mapagtakpan yung mastermind. Pero ito, baka hindi masyadong obvious. Pero balita ko coming from the inside, ang immediate tactic nila, ha, ito importante, is to delay. Delaying tactics po sila. Pansinin mo sa Senado, yung drama ni Tito Sotto at saka ni Ping Lacson, pumalit, nag-coup, nag-imbestiga, nag-resign, nahinto ang investigasyon. Kita nyo? Yung ICI tinalaga dyan, nagkaroon ng excuse ang Congress, ang lower house, huminto sa investigasyon kasi andyan ang ICI. Yung Senado na naging Eat Bulaga, naging comedy show, ano rin ang ginawa? Na-postpone. So ang nag-iimbestiga ngayon ICI na binuksan sa Amerikano, pero sa Pilipino, hindi binukas. So for the meantime, delay sila. I-delay na ni i-delay yan until yung pera maitakas. Until makagawa sila ng magapang nila yung mga pwedeng tumistigo. Matakot nila yung pwedeng tumistigo. Makapag-research sila kung paano kakasuhan. In short, makagawa sila ng damage control para hindi makarating doon. Yan po. I-observe nyo po yan. Justice delayed is justice denied. Pero pailalim po yan. Talamak po yan. I-delay nila at i-delay nila yan. Kayo mismo, ha? I-ano nyo yan. I-observe nyo. Ililigaw nila, pero habang nililigaw nila, dinidelay. Kaya nga itong Blue Ribbon Committee, hindi ko na alam kung kailan pa magsisimula. Eh. Parang papatayin na nga doon.
No, ito may nagsampa sa ombudsman ha. Pag-usapan natin.
Kung meron pong investigasyon na pwedeng gawin yung ombudsman sa in the current time frame before February para mas malaman din po natin kung ano yung nangyari sa confidential intelligence funds ni VP Sara Duterte, ano nangyari sa laptop procurement sa panahon ng DepEd. Parang parte pa rin ito sa panawagan namin ng complete transparency tungkol sa lahat ng mga anomalya na nagaganap sa
Ayun, pambihira to si Kiki Aquino. Ay, si Kiki. Sorry, sorry, sorry. Si Kiko Aquino. Ah, kasi alam ko yung Kikong isa matapang. Ah, hindi kumakain ng tae yun eh. Ito kumakain ng tae. Confidential funds na naman. Hindi na kayo nakamove on. Pambihira. Trillion na yung nakawan. Pinagpapapansin nyo pa yung confidential funds ni VP Sara nakakapiranggot. 150 million lang. Kahit ba isama mo yung ano eh, hindi ko sinasabing guilty si Sara doon. Kahit isama mo pa yung patungkol sa laptop, magkano lang yun? Hindi ko sinasabing guilty siya ron ha. Hindi ko sinasabing maliit yun in my standard. Pero kung i-compare mo sa trilyon na nakawan dito sa ghost projects, tapos ang sasampahan mo ng kaso yung confidential funds, hindi ka na nakamove on, Kiki! Ay, Kiko! Kayong dilaw! Confidential funds na naman. Pambihira. Yung script mo. Kayo ni Trillanes. Love now talaga. Sabaw kayo, brad.
ating gobyerno. Well, magkaalaman na ho, di ba? Kasi kung ano ho, dapat malalaman natin kung ano yung mangyayari sa, or ano yung nangyari sa confidential and intelligence funds noong impeachment trial sa Senado, eh hindi nga yun natuloy, di ba? So, ito po, we're hoping yung ombudsman can shed light on that statement na kung
Ayan, nakita niyo na yung script. Ah, okay. Observe natin. Let's read between the lines. Yun. Para mo bang sinasabi na si Boying ay naniniwala na malinis sa korupsyon si Sara? Kasi tingnan ninyo, kung talagang kurap si Sara, hindi nila papansinin yung confidential funds. Marami silang itatapon eh. Okay, hindi ko sinasabing inutusan to na magdemanda ni Boying. Pero sasabihan man lang yan, oy, wag naman yan ang idemanda mo. Ito oh, ang daming issue ni VP Sara. Yung script nyo talaga nakakatawa. Bumabalik sa inyo. Diba? Halimbawa, ako gusto kong sirain si Sara.
At meron siyang bilyong-bilyong korupsyon. Hindi ko papansinin yung anong yan, confidential funds, tae lang yan eh. Doon ko sisilipin. Itong ginagawa ng Dilaw, it shows. Even Boying, indirectly admitting na malinis si VP Sara. Sa kanila mismo nanggagaling yan. Wala na silang mahanap. Wala silang makita. Yan ang problema. Kaya mahirap gibain ang isang tao eh. Isipin mo, pag ang isang tao hindi magnanakaw, gigibain mo siya dun sa maliliit. Pangalawa, hahanapan mo ng personal. Personal attack. Pangatlo, yung iskandal. Hahanapan mo ng iskandal. Pag hindi umubra, balik ka sa number 1. Bakit? Wala eh. Malinis eh. Hindi magnanakaw. Diba? Halimbawa, si Tambi. Ang sinisilip ba sa kanya yung asawa niya? Hindi pinipersonal, di ba? Meron bang sinisilip kay Tambi na bubwitang nakaw? Wala. Bakit? May malaki. Nagigets po natin? So, obvious na obvious itong dilaw. Sa galaw nilang yan.
Talagang ano, yun yung naging use niya ng kanyang CIF, de malalaman.
Ngayon, mabanggit ko rin, katulad kay Pastor. Hindi nila magiba si Pastor na nagnanakaw sa KOJC. Diba? Kasi, kung may, yan ang weaknesses ng mga pastor eh. Nangungulimbat ng pera. Pero hindi nila magawa kay Pastor Quiboloy. Bakit? Alam nila malinis eh. Kaya magpupunta sila sa iskandal, maghahanap sila ng kung ano-anong hahanapin. Papabricate sila ng ganun. Kasi madaling i-fabricate yan eh. Pero yung nakaw, may paper trail yan, may money trail yan. Hindi mo maimbento yan. Hindi kasi malinis. Di ba? Yan. Kaya pag ang tao binanatan sa personal at saka sa iskandal, malinis yun. Malinis.
Sana malaman din po ng taong bayan. No? So transparency po yung panawagan natin. Currently po yung hiling po natin ay yung investigation po. Pero kung sa judgment po ng ating ombudsman ay sapat na po yung kanyang matutuklasan tungkol kay VP Sara para tumuloy sa isang kaso, then that's something we would want to see as well. Kasi
Oo. So in short, wala nga matuklasan yung ombudsman eh. Kasi kung meron, hindi mo kailangan ipagsiksikan yung kakapiranggot na barya na confidential funds.
Wala. Kaya kayo nagpapabricate. Ay, demanda nyo si ano? <laughs> Demanda nyo si Sara. Demanda nyo sa akin para maibalik natin yung confidential funds issue. <laughs> Di ba? So yan na naman ang pag-uusapan.
Ang gusto po natin makita again, sana may consequences yung
Kasi kung kayo patas, kung galit kayo sa magnanakaw, why can't you call out Bongbong Marcos? Why can't you call out Tambi? Ang laki ng confidential funds niya. Hindi kayo nag-research. Ang laki na sinasabing ninakaw nila sa ghost projects. Kung ang Dilaw or you people, the likes of Kiko, if you are not hypocrites, eh, malalaki yung mga yun, ba't hindi nyo kayang silipan? Diba?
katiwalian na nagaganap sa gobyerno, sa flood control man yan, sa ating mga silid-aralan o laptops para sa mga estudyante o kung saan ibang part man yan ng gobyerno, sana magkaroon ng consequences po yung maling ginagawa ng ating mga public officials.
Oh, from one hypocrite to another. <laughs> Eto nakita ko sa Facebook. Oh, pagkatapos ni Kiko, isang ipokrito, isa pa tong ipokrito na to. Ombudsman Remulla gustong makausap ng personal ang mga testigo ng Pharmally. Tingnan mo. Pharmally na naman. Kasi ididikit kay PRRD. Bakit? Wala silang mahanap na pagnanakaw ni PRRD. Yung magdidirect na connected talaga na ito, ninakaw ni PRRD. Balik na naman sa Pharmally. Eh ang nangyayari ngayon, ghost projects. Yung presidente nga, ghost na ang kinakausap. Ang topic ngayon nasa ghost. Ang topic nito si Boying, Pharmally. <laughs> Anak ng teteng. Diba? Kaya ito yung sinasabi ko eh. This is an admission indirectly na si VP Sara malinis. Hindi corrupt. Inaamin nila yan. Hindi nila pagpapapansinin niyang Pharmally, hindi nila pagpapapansinin niyang confidential funds kung corrupt si VP Sara. Kasi ang focus nila kay VP Sara eh. Walang kwenta yan. Kahit si PRRD, kung meron sila talagang lehitimo na talagang connected, hindi nila papansinin yung mga Pharmally-Pharmally. Kaya even si Boying, eh, wala na eh. Wala na silang mahanap. Diba? Nahuhuli na sila sa sarili nilang bibig na nauubusan na sila. Kaya ang taong bayan, maybe some, pero karamihan, they are not stupid. Alam nila nangyayari sa bansang Pilipinas. Alam nila na niloloko kami nitong mga to. Hindi talaga nag-iimbestiga itong mga to. Talagang Alam nyo, nakakasawa. Sabi nga ng nakausap ko, for 3 years, walang ginawa tong gobyerno na to kung hindi magnakaw at mamulitika. Wala talaga silang plano sa Pilipinas. Wala silang direksyon sa Pilipinas. Pansinin niyo. And we cannot blame the people. Yan talaga nakikita nila eh. Bumalik yang si Marcos at yung mga nakaposisyon, ang issue lang talaga nila, anong mananakaw nila? Hindi lang si Marcos ay pati mga nakapaligid. At paano nila maitutuloy yung pagnanakaw nila? Kasi if they put, eto bigyan ko kayong kwento, eto literal to. Hindi ko na sasabihin kung saan administrasyon nangyari. Pero alam ko, alam nyo kung saan administrasyon. Isang secretary, nagbabayad sa vlogger, hindi dahil gusto niya yung presidente. Dahil yung presidente tanga. Suportahan sa vlog yung presidente. Bakit? Dahil habang nakaupo yung tangang presidente, nakakapagnakaw sila. That's from the inside. Hindi ko na sasabihin kung anong administrasyon. Sa madaling salita, madaling pilipitin yung ulo ng presidente. Pag napipilipit, payaman sila. Di ba? Sige lang. Tuloy. Tuloy. As long as nakaposisyon yun, nakaposisyon din sila. Tuloy. Haya-hayang buhay. Ha? Ang nagbabayad ng vlogger, tao ng mga sekretary to protect the president. Real talk po yan. At alam ko, alam ng mga vlogger na kung mayroon mang nakikinig, alam nila kung sino yan at alam nila kung sino yung mga vloggers na binayaran. Ganyan po kalakaran dyan.